Handa ng Bureau of Immigration sa pagdagsa ng mga turista ngayong Ber months o nalalapit na holiday season. Katunayan, kasalukuyan ang ipinatutupad ang pansamantalang suspensyon sa filing ng mga leave ng kanilang empleyado para matiyak ang one hundred percent deployment. Sa Disyembre naman, katuwang ang Airport Authority, nakahanda ang karagdagang counters para maiwasan ang congestion sa mga paliparan. Kinumpirma naman ng B I na operational na rin ang Philippine Electronic Visa sa mga konsulado at embahada ng bansa. Makakatulong nila ito para mabawasan ang abala sa proseso sa dinaraanan ng mga turistang papuntang Pilipinas. Samantala, nananawagan naman ang B I sa mga biyahero na sumunod sa required documents.
Opo sa ating mga kababayan, ang immigration po ay nagpapatupad. Ayon po ito sa Implementing Rules and Regulation ng Anti-Trafficking Act of twenty twelve na kung saan ang immigration ay inaatasan mag-implement ng strict departure policy. At sa pag-i-implement po natin, dapat po may guidelines dyan na hindi dapat maabuso ng kahit sino-sino.